Hindi pa nakapasok ng sinulid.
Ah. <laughs> Baka mamaya nahirapan siya sir magpasok ng sinulid kasi napatahian nga. <laughs> Tuturuan ko lang, tuturuan lang.
<laughs>
Charot. Saan to sa Bacoor, sir?
Sa may Queens Row, familiar mo na.
Ah, Queens Row?
Oo.
Ah, sa may ano, yung ano doon, yung may circle doon banda.
Ha?
Yung circle doon ano?
Oo.
Oo, doon. Ah, doon.
Familiar ka naman?
Oo, doon kasi ako dati.
Ah, nandun ka.
Kaso may bayad yung entrance doon, sir, ah, yung pagpasok pa lang ng Jollibee.
Oo, yung sa may pesos.
Oo, may bayad doon eh. Hanggang ngayon ba? <laughs> Baka
Hanggang ngayon meron.
tayo tayo dyan.
Malakas eh.
Ha?
Malakas sila eh.
Oo. Di sir, ano yun natin sir, para di ka maboring doon. Makapagkwentuhan tayo doon ng ano.
Vlogger ka ata eh, no?
<laughs> Hindi pa, nag-ano lang sir, susubok pa lang. Sige sir, dahan-dahan po.
Thanks.
Oo.
Malilili dyan.
Oo, dito tayo daan. Ikot na lang tayo.
Para tayong ano, tawag dito.
Oo. <laughs> Call center. <laughs>
Thank you for calling Personal Delivery.
Ano ka lang dyan sir? Kumain ka lang dyan?
Oh, may pinuntahan ako sa UN. Tapos sabi ko, hindi ko alam kung saan pupunta. So naglakad-lakad ako.
Ah.
Umabot ako dito.
Oh, umabot ka dyan. Hanggang sa nagutom ka na lang. <laughs>
Sabi ko, kain muna ako sandali.
Oo.
Tapos dyan ako maghahanap ng, ano, ng, ano tawag dito? Masasakyan.
Oo.
Eh kasi nga, di ako familiar dito eh.
Ah.
Baka mamaya ma-hold up or ganyan.
Oo, oo, ingat, ingat tayo sir. Oo, tama 'yon.
Madukutan.
Lalo na yung mga importanteng gamit. Nako.
Parang sarap tumambay dito ah.
Oo, sarap dito tumambay sir. Libang ka talaga dito. Kaso dapat may pira ka rin dito.
<laughs>
<laughs> Pag wala kang pira dito, nako. Kaya may pira ka din dito. Makakarami ka dito ng ano.
Makakarami ng
<laughs> Babae din.
<laughs>
<laughs> Basta may pira lang.
Walang galante pero kuripot. <laughs>
<laughs> Tama lang yun. Kailangan din magkuripot din. Hindi yung ubos-ubos ano lang.
Oo, mahirap naman mag-ano.
Ubos-ubos. Mahirap din.
Tumira ka rin sa Queens Row?
Oo, doon ako dati sa may Camilla Home, Camilla.
Ah, sa Camellia.
Oo, oo, may basketball court diyan na kami lagi nagba-basketball. Nandiyan kasi lagi mga kamag-anak ko, doon ako nagtatrabaho dati sa kanila.
Hmm.
Ilang taon din ako doon.
Anong work naman?
Eh, tahian kami ng mga damit ng santo.
Ng santo? Ah, kila Lianza.
Oo, kay <laughs> Kuya Ariel.
Oo, kay Ariel.
Oo, at saka kay ano, Ate Lincel, Cecil, oo.
Ate Cecil. Oo.
Yan, kamag-anak ko yan.
Totoo ba?
Ako taga-tahi doon. Mga pinsan kami lagi nagtatahi doon.
Totoo?
Oo nga. <laughs> Oo nga.
Galing naman. Ang liit naman.
Oo, kami ako, di ba mano-mano yung ginagawa namin.
Small world. Oo.
Yan yon. Ako
May papagawa nga ako sa kanila ulit eh.
iwan ko kung may mga tauhan pa sila kasi kami dati, tatlo kami dati ng mga pipinsan nga nandun kinuha ko.
Parang tinatawag lang nila kapag may mga project.
Ah, oo. Baka mga datihan pa yon, mga datihan.
Mm. Kailan ka lang umalis sa kanila?
Ah, matagal-tagal na rin. 4 na taon na, ganun.
Ah, tagal na.
Matagal-tagal na. Pero hindi ko nakakalimutan yun kasi kahit saan ako nagtatrabaho, pag minsan wala akong trabaho, napunta ko sa kanila.
Totoo?
Oo, inaano ko nila.
Galing naman.
Tinatahi.
Oo.
Ah, anong pinagawa mo? Maliit lang na santo?
Mga santo. Nakailan na rin ako. Mga dalawang malaki.
Ah, mahilig ka pala sa santo o binibenta mo rin?
Ano, yung iba kasi akin, tas yung iba naman para sa mga kakilala ko, makikisuyo sa
Ah, kung may designer ka sana, madali lang yon. Pwede ka, napakasaglit lang yon.
mm.
Designer lang. Tas,
Marunong ako actually magtahi-tahi. Kaya lang hirap ako sa design.
oh, yun na.
Namimiss mo na ba siya?
Hindi.
May nakaraan ata kayo ah.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Wala. Kamag-anak yun, ano?
Ah, kamag-anak ako.
Oo. <laughs>
Yun din sinabi nila nun sa
Charot.
pinsan ko lang yan.
<laughs> Charot. Pero ikaw, ano ka rin ngayon? Meron ka pala ngayon liniligawan din? Wala pa, wala pa.
Wala.
Wala.
Girl tayo.
Oh, single?
Oo.
Ayaw mo muna, ayaw mo.
Bakit kailangan mo na isang buong baka?
<laughs> Bakit?
Kung pwede ka naman kumuha lang ng patingi-tingi.
<laughs> Ganon ba yon?
Gusto ko ngayon, oo. Gusto ko ngayon, pata lang.
<laughs> Oo.
Ah, gusto ko ngayon yung karne lang. <laughs> Yung balat lang, gano'n, di ba?
<laughs> Oo. Ayaw mo ng ano. <laughs>
May stress ka lang kapag isang buo eh.
Oo, isang buong kunin mo, no? <laughs> Oo, pasaway, tas pasaway pa, nako. Maganda yung ano lang, yung <laughs> di ba hindi yung patingi-tingi lang ba?
Depende sa pangangailangan. <laughs>
Tingi-tingi.
Oo. Gusto ko na medyo ano ngayon, medyo maasim.
Ah.
<laughs>
<laughs> Parang suka. <laughs> Parang suka.
Gusto ko ng matamis ngayon, gano'n.
Ganun ba yon? Matamis?
<laughs> Gusto ko na maano,
<laughs> May matamis ba? May matamis?
maalat, ganyan.
May matamis ba? May matamis?
Hindi ko nga sure eh.
<laughs>
<laughs> Hindi ko masyadong alam yung mga ganyang bagay. Dapat sa'yo nga ako magtanong eh. Pero,
Wala akong ano dyan. Hindi ako mahilig sa matamis. <laughs> Gusto ko yung malat-alat.
saan lang?
<laughs>
<laughs>
Gusto ko malat-alat. Ka-diabetes kasi wag matamis eh. <laughs> Oo.
Malat-alat na iiba.
<laughs> Kadiri. <laughs>
Kadiri.
Walang iya, sir, ah. Ang layo na napunta ng topic natin, ah.
Kaya nga, eh, maanta.
<laughs> Walang mano pag sumubok ulit, 'di ba, sir?
Pag ito talaga kailangan
Subok lang.
Hmm. Oo, try lang ng try.
Oo, wala naman madaling ano eh, trabaho, ano man, puro talaga dumadaan ka muna sa mga ano.
Oo, sa butas ng
<laughs> Tapos nagkarayom. Sa patahian namin, sir, sa iba naghihirap magpasok, 'di ba, sa ano, sa sinulid. Sa amin basic lang 'yon.
Oo. <laughs>
Kunting laway lang pasok. <laughs> Sanay ito, sir, eh, sanay sa mga patahian eh.
Konting laway <laughs> Bwisit.
<laughs> Oo nga. Oo nga. Yung iba hirap na hirap pa magpasok, 'di ba?
<chuckles>
Doon sa patahian namin nung ano, kunting ano lang.
Grabe, ah, mga expert.
Oo, expert to sa pasukan. <laughs> Pasukan ba yung mga karayom doon sa patahian?
<laughs>
Oo, yun yun, ano noon doon.
Mga ano na kasi kayo, eh, anong tawag diyan, batikan na kayo, batikan.
Oo, mga oo, kahit oo, batikan.
<chuckles> Ay.
Tas kunin mo ako, marunong naman ako magpapasok kaagad eh ng ano ng <laughs> ng ano, karayom ba sa sinulid.
Totoo ba? <laughs>
<laughs> Dalaga pa katulong mo, ano mo, katulong mo.
Ah,
Dalaga pa?
Oo.
Ah, turo.
Ay, isa tomboy.
Ah, dalawa pa lang katulong mo?
Hindi pa nakapasok ng sinulid.
Ah. <laughs> Baka mamaya nahirapan sa sir magpasok ng sinulid kasi napatahian nga.
<laughs>
<laughs> Tuturuan ko lang, tuturuan lang.
<laughs>
Charot, charot lang sir, charot. <laughs> Parang tutulong, sampalin tayo ng ano.
Turuan mo muna sila, konting laway lang.
<laughs> Oh, kahit nakapikit na.
<laughs> Sira.
<laughs> Walang iya.
<laughs> Ay naku.
Wala sir, oh.
Sumbong kita kay ano.
Oy, wag. <laughs> Wala sir, ano lang natin, ano lang.
Sabi mo, ang galing daw nila ang galing niya daw magpasok ng sinulid kahit konting laway lang.
<laughs> Oo. Oo, pasok ka agad ah.
<laughs>
Sa ano na, okay na.
Shoot kaagad.
Uy, shoot. Ano kayang feeling ng shoot na yan, sir, no?
<laughs>
<laughs> Yun lang.
Yun lang.
Oo nga. Sa tinagal-tagal ko na patayan doon, wala, basic na lang sa amin yung ano, yung ganun.
Mga gano'ng ano, siyempre sa tagal niyo.
Oo. Oo, pag masikip maganda, 'di ba? Maganda tingnan.
<laughs>
<laughs> Ano bang sikip ba yun, sir? Yung tahi.
Oo nga, eh.
Pag maluwag yung tahi, no, parang nakakayod.
Ay. Oo.
Oo. Hindi na yung ano, hindi na yung <laughs> Gimolmol.
Naghihimulmol ba. Kaya kailangan masikip.
Masikip nga dapat.
Oh, 'pag hindi masikip, out.
<laughs> Hindi mo hinasa yung ano mo para sariling design mo na lang.
<chuckles>
Kung may marunong naman mag-design, pwede ka naman magpa-design na, 'di ba? Marami kang mga barkada na ano, mga
Ang daming tao, ah.
ano ay meron dito?
Party yata sila.
Parte ng motor. <laughs> Okay, dito na tayo. Tapos makikita ko na yung tahi-tahi. <laughs>
Matagal na panahon nang wala kang tahi.
<laughs> Tagal na panahon na walang tahi. Dito ba tayo? Dito kanan?
Yan.
Oo. Direct. Saan pa?
Diyan lang sa itim na gate, kuya.
Oo, dito lang. So, yun.
Yan.
Okay.
Teka. Ayan.
Dahan-dahan pagbaba, ha? Dahan-dahan lang.
Aray. Layo din ng ating biniyahe.
Oo, layo nga din. Pero at least nakarating man tayo ng safe, okay naman yun. Di tayo nabuburing, no? <laughs> Kapag biruan tayo, no? Yun, ito yung ano mo, sir. Dito na tayo, mga papsi.